Eto na nga at meron tayong naabutan na naglilinis ng apartment. Itong kanyang buhat-buhat ay ito ay sanga ng mga puno na pinagputulan. Dahil nga sa hindi maganda ang panahon ngayon at malakas ang hangin, kaya nagpuputol sila ng mga sanga ng puno. At ganito nila yon ginagawa. Kapag ka naputol na nila yung mga puno ay pinapasok nila doon sa machine at ginagrind nila ang mga sanga. Kaya talaga namang walang tapon. At dahil sa may proseso din yung kanilang pag-aayos ng mga sanga ng mga puno ay hindi rin nagtatagal. Maaga rin nilang natatapos ang kanilang trabaho. Gaya ng sabi ko ay iniiwan nila yan ng malinis at nakaayos ang paligid para hindi nakahambalang yung mga sanga na kanilang pinutol doon sa mga puno. Ayan. At talaga namang napakagaling ng ating mga nagtatrabaho sa ganyang field dahil talagang syempre napaka-risky din na yan dahil nga yung kanilang safety din, especially sa katawan at sa kanilang mata. Kaya dapat din na kapag ka ganyan ang inyong trabaho, meron din kayong safety gear na sinusuot kagaya nila yung sa ulo at saka yung sweater na suot nila at saka yung kanilang sapatos dahil delikado rin para sa kanila ang matamaan ng mga naputol na sanga at mga dahon. Kaya ayan, nakita nyo naman, malinis na at patapos na sila. Ayan, kinakalkal na rin nila at winawalis yung mga malalaking parte pa ng mga naputol nilang sanga at dahon. Hindi nila yan iiwanan ng marumi, lilinisin nila yan. At dito, ayan, tulong-tulong na rin silang naglilinis para mas mabilis na matapos ang kanilang trabaho. At talaga naman kung mapapansin ninyo, ayan, si Kuya ay pinipilit niyang sinupin yung mga dahon para ilagay doon sa machine. Ayan. Clearing time na sila. At syempre, hindi rin mawawala diyan yung warning device na ating ginagamit kapag tayo ay merong ganyang pagki-clearing sa road dahil importante rin iyan sa traffic. Kaya ayan po, meron din silang warning device na inilalagay kung nasan yung kanilang clearing operation. Nakita nyo naman talagang sinisinop nila na alisin at linisin yung mga natitira pang dahon at mga sanga. At yan, tinatanggal na nila yung kanilang warning device at nangangahulugan na tapos na yung kanilang paglilinis sa kalsada. Yun lamang po at sana ay meron akong na-share sa inyo dito sa ating nakuhang video dito sa paligid. Maraming maraming salamat at hanggang sa muli!